Yo, may biglaan tayong hakot ngayon to Sabang to Bocaue lang. Pero syempre bago tuloy natin ang kwento, ito muna yung pahakot pasakay. Tsaka syempre maraming maraming salamat sa patuloy na pag-avail nyo at pag-like, pag-share na aming video. Kaya kahit papano maganda-ganda ang views natin sa mga platform natin. At saka ito na nga, nandito na kami sa Baliwag, isang mabilisan truck at driver lang ang inabili sa atin ni Sir ngayong gabi. Dapat may hakot din ako nung umaga pero medyo hindi kami nagkaintindihan ng ating client. Kaya ngayon, buti na lang nagkaroon tayo ng isa pang hakot. At ito nga, yung hahakutan natin na yan eh, parang uh, pet shop o na ganyan. At yung dadali natin doon sa Bocaue eh isang kulungan, dalawang kulungan halos na malaki na parang kulungan na mga ganyan. Tawag dyan, Lisa, uh, iguana ba tawag dyan sa mga ganyan? Parang ito, hindi ko rin alam, parang bot, basta buting malaki. Yun na lang, basta iguana kung ano man tawag sa mga yan eh. Ayun yung ibang kulungan nun, ayun yung dadali natin doon. At isang napaka uh, bilis na, uh, na hakutan lang naman yan. Medyo malayo-layo lang nga yung biyahe dahil nga uh, mula ako Plaridel, uh, papunta akong Baliwag, napaka-traffic sa sa papuntang ano, tsa, ano tawag? Ta, uh, Tangos ba? Hindi, napaka-traffic doon sa may uh, Tiaong. Yun, isa sa pinaka-traffic talaga yun. Kaya tumagal din ako. At pagkatapos noon, nag-bypass na tayo. Sa bypass na tayo dumating. At saka ito, sina, sinasakay na nga natin. Dalawang piraso lang, pero medyo mabigat-bigat din ng konti ito ah. Dahil makikita nyo, tatlo rin ang bumubuhat dyan. Kahit na ganyan. At saka maselan din kasi nga medyo, medyo may mga dapat, dapat iayos para hindi ma-deform yung, yung box na yan. Ayan. May mga salamin din yan. Yung salamin naman, i hiniwalay na namin para nga hindi malugalog at hindi mabagsak at hindi mabasag dahil nga uh, sayang din. Siyempre, may mahal-mahal din yung magpagawa ng ganyan. At ito na nga, naisakay na namin yung dalawang piraso lang na yan at isang mabilisang uh, kamada nga lang din yan. At saka madali lang naman, buti nga may gulong, kung walang gulong talaga mabigat yan. At ito, babiyahe na tayo. Siyempre, isang mabilisan lang. At gaya ng sabi ko, sa bypass, Balagtas bypass na tayo dumaan. At ang labas nga natin, uh, Balagtas, ano na, Balagtas, Bulacan na. At buti naiwasan natin ang Santa Rita, Roca, at sa uh, Guiguinto na traffic dahil nga nagbalagtas na tayo. Pero hindi natin naiwasan, syempre, yung traffic sa Bocaue dahil nga sa ginagawang daan na yan. Yan, sobra na traffic kami dyan dahil nga medyo uh, isang way lang yan. Pero syempre ang daming gustong dumaan na kagad. Kaya na traffic kami ito. Nakikita nyo. Ayan. Sa binababa na namin isang mabilisan itong babaan dahil nga buti na lang wala masyadong buhatin. Hindi masyadong malayo yung ano pagka pagkatuto ko nung ano nung ano tawag doon? Pagkatuto ko nung truck. Ayun na. Ayun na tayo sa ating pagbababaan. Kaya isang mabilis, isang babaan lang yan. Pero syempre uwian pa rin, eh, medyo malayo-layo pa rin. Basta yun, maraming maraming salamat sa ating client. God bless.
Yon, lipat apartment, kailangan mo ba ng saktong sasakyan para sa saktong budget mo, para sa paglilipat ng gamit mo sa bagong apartment mo, syempre. Ayun, P M lang po kayo sa amin sa Pahakot Pasakay. Pag-usapan po natin, meron po tayong uh, pina-avail, pinarerentahan na sasakyan at driver lang, at pwede rin po tayong, meron din po tayong mga helper na pwedeng tumulong sa atin sa uh, paglilipat na ating mga gamit. At saka yun, maraming maraming salamat din sa mga client din natin na nag-a-avail sa B Jam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat at maraming maraming salamat din po sa mga tropa natin at mga client natin na nagla-like, nag-share, nagpa-follow, nagko-comment at nagsusubscribe syempre sa Pahakot Pasakay at saka B Jam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat po. God bless.
B-Jam Lights and Sounds. Yon mga boss, baka may mga upcoming events kayo na parating dyan gaya ng binyag, kasal, uh, debut, at kahit anong okasyon na kailangan nyo ng banda, acoustic band, full band, sequencer, uh, meron po kami at kaya po namin kayong matulungan sa mga paghahanap nyo sa inyong, sa mga pangailangan nyo sa inyong okasyon. At ayun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin syempre na nag-share, nagla-like at nagsusubscribe sa atin sa ating YouTube channel. At saka maraming maraming salamat syempre sa mga boss natin na patuloy na nag-hire sa atin. Maraming salamat po ulit.